Dried fruit tea business ba ang hanap mo? Ayan, ito yung mga sample ng mga dried fruits natin. So, pwede kang, kung gusto mo talaga ng mag-dried fruit business, kailangan mo lang ng patience. <laughs> Yan. So, anyway, kapag meron kang mga fresh fruit produce sa lugar mo, magsimula ka dyan. Sa amin kasi, marami kaming lemon. So, nag-start ako sa dried lemon. Ayan. So, mas maganda kapag andyan na mismo sa yung, ang tawag doon, sa yung community, para hindi ka na agad mag-angkat, okay? Kung ano yung meron ka dyan, yan yung gawin mo. Ano ba yung kailangan mo? Dehydrator. So, it's a machine, ano? Dehydrator machine na nagda-dry. Pwede kang mag-start muna sa 10 layer, tsaka ka mag-upgrade. Ayan. And after that, aralin mo kung paano yung drying process. Marami na rin sa Google actually. So, yung kailangan mo ngayon, hindi na yung mga fancy equipment or something. Ikaw na negosyante. Kung talagang ipopursue mo siya, ano yung vision mo, bakit mo siya gagawin. Ayun. So, ginawa ko to una, tignan mo naman, ang ganda, <laughs> di ba? At pangalawa, very good siya as a snack. Nung una kasi sa lemon, ginawa namin tong dried lemon kasi maraming supply ng lemon dati sa amin nasasayang. So, maganda yung dried lemon. Di ako marunong mag-bake, kaya nag-dry na lang ako. Ayan. So, ginawa ko siyang tsaa. Nauso yung lemon water. Yun, doon ako nagsimula. Detox drink. So, paisa-isa muna na slice, lagay mo doon sa tumbler mo. Ayun, inom-inom. Eh, ang boring din pag lemon lang. So, ang ginawa ko, nagdagdag ako ng mga prutas. Pinya, marami din kaming pinya dito, lalo na sa Karatig Probinsya, dinadala sa amin. Yan. Pag nilagay mo pala siya with lemon, masarap. Lalo na naman pag meron kang dragon fruit. Meron din tayong dragon fruit, alam ko sa mga backyard, lalo dito sa atin. Kapag meron ka niyan, itry mo siyang i-dry. Pwede na siya actually sa oven or air fryer, pero control lang ng temperature. Nung nilagay ko siya sa aking tea, aba, <laughs> mas maganda. Makulay pa, guys. Masarap. Ayan, guys. Ganon ang dried fruit tea business. Ang unang kailangan mo is pasensya, patience, innovation, at creativity. Ikaw mismo muna. Kasi ang mga to, very common na sila, yung mga ganitong mga processes. Pwede mo siyang ma-search sa YouTube, sa Google, lahat meron. Pero ikaw, ano yung gusto mong ibenta? Ano yung experience na gusto mong i-impart sa iyong customer? Ano yung vision mo? Diba? Kasi kapag walang bumibili, naku, nakakasawa yan, guys. Ganon po. Until next time! Bye!